So we are back again mga kalapatids sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So ayan mga kalapatids, andito na po ang ating ibang mga young bird, no? So ito, ayan, gaganda ng mga kulay mga kalapatids. So, so may off color tayo mga kalapatids, ayan. So ito pa yung isa, anak po ito yung kay Golden, ano? Ayan mga kalapatids, ang ganda ng mga kulay. So ayan. So nakaklab ring po itong mga ito mga kalapatids ng C S W R P C. Pang south po natin ito mga kalapatids. So ayan, ang ganda ng kulay nila. So ayan, binigyan nga po natin sila ng uh, mga vitamins at ng uh, calcium. So ayan, ito vitamins natin mga kalapatids, no? At saka itong ating calcium. Pampatibay po ito ng buto mga kalapatids. Lagi nyo pong bibigyan ito mga kalapatids ang inyong mga young bird para hindi po mabalda ang inyong mga young bird, no? Yung inyong mga bagong inakay. So na-experience ko na po kasi yan mga kalapatids. Nung hindi ko po binigyan ng calcium ang aking mga young bird ay hindi po makatayo ang aking mga young bird. So ayan, pampatibay po yun ng buto mga kalapatids. Bali, pair po sila, no? Yung pong vitamins at saka yung pong calcium, pagsasabayin niyo po ng inom at siya nga pong isusubo dito sa inyong mga young bird. So ayan mga kalapatids, babalikan ko po kayo maya maya po lamang at tayo po ay uh, magpapakain muna ng ating mga breeder. So bye bye po mga kalapatids.
Fifteen minutes later.
So we are back again mga kalapatids sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So ayan, loading night nga natin mamaya. So ang ginawa natin ngayon, naglinis na tayo ng ating mga loft.
Anyway mga kalapatids, magbabalik po ako maya-maya po lamang, ano, at bibigyan ko po kayo ng malupitang tips regarding po sa ating pag-aalaga ng mga quality. So ayan mga kalapatids, bye bye you!
Meanwhile.
So we are back again mga kalapatids sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So for today's activities ulit mga kalapatids, bibigyan ko kayo ng mga karagdagan tips para po sa ating mga alagang racing pigeons. So para po inyong mabasa-basa at magkaroon kayo ng sariling ideya, sistema para sa inyong mga alagang kalapati. So ayan mga kalapatids, katulad nga nito ni Colette twenty, no, napakahusay niya magsubo, lalo na po yung aking mga breeder nando. Nakita niyo naman mga kalapatids na yung aking mga naging painakay doon ay napakalulusog, gawa po ng uh, Yung pong ating mga breeder ay sapat po ang sistema at mga mga patuka na ating ibinibigay, ano, mga kalapatids. So ayan, regarding po sa ating uh, uh, pag-uusapan ngayon mga kalapatids, meron po akong ibibigay sa inyo na mga mahalagang bagay at uh, na inyong mapag-aaralan at magkakaroon kayo ng sarili ninyong ideya, sistema at pagpaplano para sa inyong pag-aalaga at pagsisimula para sa inyong mga racing quality pigeons. So ayan, kung kayo po ay nangangarera at gusto nyong uh, sumali sa industriya ng pagkakalapate, nararapat po na mabasa ninyo ang mga ibibigay ko sa inyong mga tips, mga quality racing tips. So ayan mga kalapatids, nakita nyo naman mga kalapatids ang aking inakay, no? So ayan, no? Susubo siya. So ayan, ito po ang kanyang nanay, si Madonna. So mamaya nga po ay loading night natin. So mamaya-maya po pagkatapos po ng ating uh, pag-uusapan tungkol po sa ating mga mga activities regarding po sa ating uh, quality racing pigeons, lalo na po sa mga newbie mga kalapatids, ano, na nagnanais at nagpaplano na na sumali dito sa ating industriya na racing pigeons. So inyo pong basahin ang aking mga na-research na ito. So ayan mga kalapatids. So welcome back again mga kalapatids sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So ayan, pagkatapos nyo nga mabasa yung aking mga ibinigay sa inyo ng mga tips regarding po sa mga quality racing pigeons at sa pag-aalaga, maging sa paggawa po ng ating mga simpleng uh, tahanan ng ating mga racing pigeons. So magkakaroon na kayo ng mga idea paano nga ba magsisimula sa pagsisimula ng ating mga alagang kalapati. So ayan mga kalapatids, magkakaroon po tayo ng sariling pamamaraan, ideya, mga sistema kung paano tayo magsisimula. So ayan mga kalapatids. So mamaya nga po ay loading night natin mga kalapatids, ano? Ako po ay muli ninyong samahan dito po sa ating uh, uh, loading night dito po sa C S W R P C. So last training na po natin, Lobo, Batangas. So ayan, tapos po no, next week po mga kalapatids ay derby na po natin, ano? So sana po ay uh, makadulo itong ating mga ibon na nandito, no? Lalo na po ito si Kerubin at uh, maging si Kulit twenty. So ayan, alam ko naman po na na magbabalik siya dito sa ating loft dahil po meron siyang babalikang anak, kaisa-isang uniko iho. So ayan mga kalapatids. So sana mga kalapatids, secure and safe po siyang makabalik dito sa ating loft.
Hindi po siya maaksidente o ano paman, sana po ay uh, mabilis siyang mauwi para makasama niya uli ang kanyang pamilya dito. So ayan mga kalapatids, sana po ay nagustuhan ninyo ang aking uh, munting uh, quality racing pigeon tips sa inyo na inyong mababasa at mapag-aaralan para magkaroon kayo ng sarili ninyong sistema sa pag-aalaga ng mga quality racing pigeon katulad po nito. So ayan mga kalapatids, katulad nga po nito mga kalapatids, no? Halos makukumpleto na po natin ang ating training dito po sa C S W R P C. So last training na po ngayon mga kalapatids. Uh, for your information, so ayan, kaya po tayo ay kinukondisyong maigi ang ating alaga. So ayan, mamaya nga pong hapon ay konti na lang ang ating ipapakain dito kay Kulit twenty. So ayan. So anyway mga kalapatids, hanggang dito na lang po. Dito ko na lang tatapusin ang ating uh, vlog, ang ating pong kwentuhan, ang ating pong upload videos. Sana po ay nagustuhan ninyo mga kalapatids ang aking munting tip sa inyo, lalo na po sa mga newbie na magsisimula pa lamang sa mga sa pag-aalaga ng quality racing pigeons. So ayan mga kalapatids. Ay, siya nga po pala mga kalapatids, ano? Bago ko po malimutan, meron nga pala akong isang <laughs> warrior dito na sobrang tigas ng ulo. So ayan, humihiwalay po siya sa rondahan ng mga ito. So nagsosolo po siya. So ang nangyayari, late na po siyang umuwi. So ang mangyayari po natin dyan mga kalapatids, ay ibabartuli na muna natin o ise-separate na po natin at ilalagay na sa sa breeder section, no? So dahil napakakulit po siya lang bukod tangi mga kalapatids na umuwi ng uh, ng bukod tangi dito sa ating loft. So sobrang tigas po ng ulo. Pagka po ganoon mga kalapatids, kinakailangan mabigyan po siya ng disciplinary action. So ayan. So anyway mga kalapatids, hanggang dito na lang po. Ito po yung lingkod si Kalapatids Pigeon Loft na nagpapaalam po sa inyo. Masalama, masalama mga kalapatids. Salamat po sa aking mga subscriber. Salamat po sa aking mga taga-suporta na walang sawa pong sumusuport sa aking YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So anyway, masalama mga kalapatid. God bless us all. Ingatan po tayo ng Panginoon. Kapayapaan po sa ating bansa at higit sa lahat, kapayapaan po sa ating buong mundo. So ayan mga kalapatids. God bless us all. Bye-bye you.